Bawal kang tanggihan ng mga paaralan sa pag-enroll o kung mag-enroll ka sa kanila. Kahit wala kang kadala-dalang papeles, kailangan tanggapin ka nila. Have a nice day, online buddies! Sa aking mga subscribers, YouTube subscribers na nagtatanong kung ano ang mga kailangan sa pasukan or sa pagtatransfer sa ibang school. So unang-una, ang kailangan mo ay ang card or yung Form 138. Siyempre, kukunin mo yun sa former, sa nakaraan mong advisor, sa nakaraan mong teacher. Pag nakuha mo na yung card, pwede ka nang mag-enroll anywhere in the country, anywhere in the Philippines. Okay? So, paano naman kung wala pang card? For example, nagka-problema o hindi pa na-release. Pwede kang mag-enroll na. Okay, magpi-fill up ka lang sa enrollment form and then you will be considered as temporarily enrolled. Enrolled ka pero temporary lang. Yung mga dokumento, yung mga documents kagaya ng card, Form 137, Certificate of Good Moral Character, ayan, binanggit ko na rin yung good moral character. Pwedeng to follow na lang yan. Bawal kang tanggihan ng mga paaralan sa pag-enroll o kung mag-enroll ka sa kanila. Kahit wala kang kadala-dalang papeles, kailangan tanggapin ka nila. Papasukin ka nila sa classroom para hindi ka malate sa pag-enroll. And then all your documents needed, especially pag malayo, galing ka pa ng probinsya, galing ka pa ng ibang lugar, ay yung mga dokumentong ito ay pwedeng to follow, pwedeng i-follow up na lang. Okay, tandaan nyo, bawal kang hindi tanggapin sa anumang public schools or private school, ano? Kapag ikaw ay lilipat ng paaralan. Yes, karapatan mong mabigyan ng libreng edukasyon, di kalidad na edukasyon. Thank you very much. That's all. So, here we are now in the forest. Also, I am thinking of you, my dear subscribers. That's all for this day. Thank you. Sana nakatulong ito. Sa mga hindi pa nagsasubscribe sa ating channel, sa mga bago pa lang, please subscribe and please hit the notification bell all para every time we have newly uploaded video, ay ma-notify kayo. That's all. This is Maestro Bino. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life.